Ito ang tanong, no? Eh, halimbawa, pito ang naging asawa ko, namatay silang lahat. Sa pagkabuhay bang muli, kanino mapupunta ang magiging asawa sa iisa lamang na lalaki? Ito po yung sagot, no? Sa Matthew chapter 22 verse 30. Sapagkat sa pagkabuhay na muli ay hindi na mag-aasawa, ni mga pag-aasawahin pa, kundi gaya na ng mga anghel sa langit. So, pagkabuhay pa lang muli, tayong lahat po ay parang mga anghel na at hindi na po mag-aasawa doon sa langit. So, yun po yung kasagutan, no? Ibig sabihin, pagka binuhay na tayong muli ng Panginoon, hindi na po pag-aasawa doon sa langit. Para na tayong mga anghel na lagi na lamang magpupuri sa Panginoon. Wala na pong pag-aasawa doon. Yun po yung sabi dyan sa Matthew chapter 22, verse 30.